Ayan mga bros, dito tayo sa playa at palubog na nga araw. Naglalautan to mga bangka, tignan nyo naman, kahit malakas ang alon. Yun. Oh. Naglalautan, ayan, may mga naliligong bata. Oh. Ah, lalaki na naman ang alon, no? Lakas na naman. Nagayak. Palaot ah. Laot. Lakas. Ayan na oh. Lakas oh. Ang laki ng alon, no. Ayan ang makina niya. Lalaot din sila. Kahit malakas. Ayan. May naglautan na. Yung iba eh, natatakot. Yun doon, meron pa rin doon. Ayan, naulan na, naulan. Ayan, mga bros, yun, no? Ayan, sa may lugar na yun, no? Tayo, oh. Yun. Ayan. Oh, grabe naman ang lalaki ng alon. Itong dalawang batang to, oh. Tama naman. Hindi natatakot sa malalaking alon, no? Okay lang, oh. Ayun. Ayun mga bros, at nag-video nga tayo sa tabing dagat, naglalaot tayo mga bangka, kaya lang umulan. Ayan, no, naulan, no? Ayan, naulan, no? Naulan. Kaya shoutout tayo sa ating mga kaibigan yan. Shoutout kay Paring Boy, kay Paring Nogi, kay Paring Joel, kay Maring Karen, kay Maricoy, shoutout. Kay Tita Shirley, kay Tita Cherry. Nandito ako sa e-bike, yan, no? Kasi naulan nga. Shoutout din kay Manay Mirna. Yan. Shoutout kay Buraba. Shoutout kay Marivic Meneses. Shoutout kay Dong Vlogs. Kay Mary Ann Yoshida from Japan. Ayan, shoutout din kay Kalea, kay Ka Richard, kay Princess, kay Clark at saka kay Lian. Ayan, shoutout. At shoutout din kay Baronski TV, Marlonski Fishing Adventure at kay Chris TV, John Fishing TV. Ayan, shoutout sa inyo lahat at sa lahat ng supporter at mga subscriber namin. Ayan, bali hanggang dito na yung ating video. Paalam na. Ka Joni TV, bye-bye.